Hello mga kamashroom, ito na yung update ng ating tanim na lumang bed, tapos tinaniman natin ulit. At ito na, mayroon ng mga pinheads na kayo na makikita. Ayan o, oh. Daming mga pinheads. Ayan, mga mushroom na yan. So sa mga nagano ng update, ito na yung update. Mayroon ng mga pinheads ng mga mushroom. Ayan. Napakarami na. Ayan. At pwede, pwede pa siyang taniman. Ang kapal ng amag niya dito. Oh. So ayan, may mga pinheads na rin dito. Ayan. Dito mayroon na rin. Ayan o. At doon. Ayan. May mga pinheads, pinheads na rin. Pati dito, may mga kapal na rin dito. Ayan o. Ayan, dami na oh. So, marami na rin dito sa kabila. Ayan. May mga pinheads na rin. Lagyan natin ng ilaw para mas makita. Ayan, may mga pinheads na rin siya. Dito sa kabila, meron na rin. So, ayan, pwede siyang ulit na pabungahin. At after ng pag ganitong mga pinheads na, af, ayan o, ito na yung update after ng six, ayan, seven days, ika ten days, mayroon na tong, o malalaki na itong mga mushroom na ito. Pag ganyang pinheads, uh, after ng ika ten days harvest na yan. Ayan. So ito na yung update natin sa ating bed. At sa mga nagtatanong, may mga butas-butas tong mga plastic ko. Nalagyan ko siya ng mga butas-butas. Ganyang kalilit oh. Ayan.
May mga butas-butas yan para medyo makahinga ng konti. Mas maganda kasi pag may butas-butas. Yan. So yan lang ang update natin sa ating tanim na old na bed. At pwede pa siyang taniman yan, no? Nagkakaroon na siya ng mga pinheads. Ito sa ibabaw mayroon na rin.